Hello guys! Ayan, magluto tayo ngayon ng shrimps na fried with hot chili. Ayan guys. Ayan guys. After ko hinugasan, nilagyan ko siya ng salt, ground pepper, and then flour. And then ihalo mo lang siya ng ihalo para ma-absorb yung ano niya. Maging pantay yung lasa. Ayan. Sobrang sarap niyan guys. Ano siya, yung parang Chinese style na ano, kahit balat pwede mong makain. Ayan. Tinabi ko muna siya. Tapos, ayun na guys. Ayan ang garlic at saka hot pepper, hot chili. Tapos na siya. Tapos, ipa-fry ko siya. Ayan, ready na ang aming kong lutuin. Yan lang ang ilalagay mo. Siyempre, maraming mantika kasi ipaano mo siya eh. Parang pinirito mo siya para pantay yung ano. Actually, kulang pa yung mantika niya. I need pa ng more. Ayan, inano ko muna yung, ginisa ko muna yung bawang at saka hot chili. Yung sili. Masarap siya guys kapag marami talagang sili. Pang Chinese style talaga yan. Sobrang sarap. Ayan. Hinalo-halo ko lang siya hanggang mag-brown. Hanggang magiging brown. Ayan na guys. Ayan, pinirito ko. Tinanggal ko yung garlic at saka ano, kasi baka masunog. At saka yan muna, ipinirito ko muna siya. Kaso kulang siya ng mantika. Ayan na guys. Ayan. Ayan yung garlic at saka ano, ilagay natin yan mamaya pag ano yan, luto na yung ano, puro red na siya. Yung malapit na ano. Ayan, inano ko siya kasi para mapantay yung luto.
Sobrang sarap niyan guys, hindi talaga kayo magsisisi. Yun ang inimbento ko na luto kasi nakita ko lang siya yung ano, kasi sabi ni amo gusto ko ng ganito, tapos ayun niluto. Tsaka lagi kasi kami kumakain ng seafood sa restaurant. Ayan, mahilig sila sa ano, hot chili. Kaya yan ang ginawa ko. Ayan na nga guys. Inano ko lang siya, malapit na siya maluto talaga. Ayan, nilagay ko na, balik ko yung garlic at saka ano, pepper. Halo-halo ko lang siya hanggang sa maano yung lasa. O, diba? Ang sarap niyan guys. Mapapa-wow talaga kayo. Yung amo yan lagi niya request. O, lulutuin ko. Sobrang dali. Sobrang sarap. Pati balat masipsip mo talaga. Makain mo. Ayan, inano ko talaga maluto na siya. Yung ma-crispy na yung balat. Ayan na siya guys. Luto na siya. Ready to serve na. Sarap niyan. Ayan guys, thank you. Ayan, ready to serve talaga siya. Luto na. At saka, siyempre, may ibang niluto din ako kasi bawat ano, bawat kain namin may tatlong putahe. Ayan, chicken with hot pepper. So, di ba? <laughs> Araw-araw kami sili. Siyempre, nandiyan na yung soup. Tawag yan. Parang yung, anong tawag yan sa Tagalog? Parang upo. Ayan. Ayan guys, thank you, thank you for watching. Have a nice day. Thank you. Mwah.